Napakaangas nito mga gar, oh, pritong tilapia, tsaka papatner mo ng napakabangis na suka, tapos lalagyan mo ng napakaraming sili. Sheesh, talaga nga naman tataob yung kaldero dyan, literal. Tara gar, samahan nyo nga ako magprito ng tilapia. Yan nga lang ang ulam namin mga gar for today's video. 5 piraso nga lang yan mga gar, pero huwag kayong umasang kakainin ko yan lahat dahil ulam pa namin yan hanggang mamayang gabi. Pagkatapos nyo nga mapanood yung video na to mga gar, ay sigurado magkikrave kayo sa pritong tilapia. Simulan mo nang papuntahin yung nanay mo sa fish marketplace at huwag niya kamong kakalimutan bumili ng timpladong suka. Sigurado nga mapaparami na naman yung kain ko nito mga gar. Diyan nga mga gar, ipapakita ko pa sa inyo ng malapitan kung paano magprito si Haring Manggi ng napakalutong na tilapia. Diyan nga mga gar, ilalabas ko na yung pangmalupitan kong plato dyan, bulaklakin pa nga yung gilid. Pagkatapos nga kukuha na tayo ng sandamukal na kanin dyan, pero kailangan natin magtira kay misis, baka hindi lang kaldero ang pataubin, pati tayo pataubin din. Napakaangas talaga mga gar, yan nga yung gustong gusto ko sa kanin, yung umuusok-usok pa. Tapos medyo buhagag ng konti. Sheesh, baka makalimutan ko si Gaspar neto. Kung kumakain nga lang si Gaspar, siguradong talo-talo kami dito, walang kaibigan-kaibigan, walang poli-politiko, talagang magbabardagulan kami dito. Pagkatapos nga ay kumuha na ako dyan ng isang piling ng tilapia, titigan yan maigi mga gar. Sheesh, napakaangas, sobrang lutong niya mga gar. Talaga naman maglalaway makapanood ng video na to, kahit kauulam nyo lang ng tilapia kahapon ay mag-uulam ulit kayo ngayon. Pagkatapos ay papate naman ng napakaangas na sukan at sobrang daming siling nilagay. At dyan nga mga guys, face reveal na tayo, napakaangas talagang tingnan. Sheesh, baka si Haring Manggi yan. Parang ako tanga dyan mga gar, iniingit ko pa nanonood, kawawa naman nag-crave tuloy ng tilapia. Napakaangas ko talaga dyan mga gar, pinapakita ko pa yung tilapia kahit isa lang naman yung sa akin dyan. Comment nyo naman mga gar kung naglalaway na ba kayo sa katawan ko ay sa tilapia pala. Kumain na nga tayo mga gar, ang dahil-dahil ko pa sinasabi, wala naman na manonood nito, pinakamataas na yung 200 viewers. Habang kumakain nga ako mga gar ay background check muna tayo. Meron nga tayo dyan galon, batya, kaldero at nakasabit na chopping board. Wala na nga ako masabi mga gar, kahit 3 minuto lang naman yung video na ginagawa natin, napakasarap talaga ng katawan ko dyan ay yung tilapia pala. Kahit nga sinong taong payat ay tataba kapag ganito lagi ang ulam. Pero wag naman araw-araw, baka magkaroon tayo ng kalsi sa hasang dyan. Diyan nga mga gar, hindi ko na tatapusin kumain, baka humaba pa yung video na to. Alam ko naman na yung mga viewers ko ay sobrang workaholic sa umaga at alcoholic sa gabi. Ganito din ba kayo kumain mga gar? Laging may suka on the side tapos kakainin mo yung sili. Sabi kasi nila mga gar, yung mga Bicolano daw ay sobrang mahilig kumain ng sili. Ako kasi mga gar ay hindi makakain kapag walang anghang na naglalagablab sa aking bunganga. Sa Bicol nga ako pinanganak mga gar, pero 5 taong gulang pa lamang ako ay umuwi na kami dito sa Bulacan. At ngayon nga ay parang walang nagbago, kahit malaki na ako, baby face pa rin ako. Maraming salamat nga sa inyo mga gar sa mga sumusuporta sa akin, kahit walang kwenta yung mga video na ginagawa natin ay pinapanood nyo pa rin. Happy 1,000 followers nga sa ating Facebook page para sa iyo, job well done. Sana nga ay dumami pa ang ating followers para mas marami pa tayong magancho. Kung mapapansin nyo nga mga gar, sa sobrang dami kong kinuha ng kanin ay kurot-kurot lang tayo sa tilapia, baka maubos kaagad. Baka mamaya hindi natin mapataob yung kaldero eh tayo pataobin ni Mrs. Kung gusto nyo nga yung ganitong video mga gar, eh huwag mo naman kalimutan i-like at i-follow mo na rin yung Facebook page natin dyan. Kung gusto mo nga malaman kung paano natin tinimpla yung suka dyan, ay message mo lang ako sa aking telepono. Napakaangas ko talaga dyan, shee!